So guys, ganito yan pag binuksan ngayon. Bang! Angat bang!
Yun lang yun?
Hey!
Yun lang yun?
Ba't saan mo ba gusto? Buong motor.
Kita ba yan? Baka hindi makita yan.
Hey! Par, ayan na. Hingas, pare! Bombahan na ng motor. Let's... Grabe. Parang may chainsaw nga tsaka baril. Pare, parang The Purge Night, pare! Grabe, parang Purge Night. Sabagay, ayan, The Purge. Purge concept. Ayan, so guys, pupunta kami ngayon kala Jonah. Kukunin namin yung Air Max ni Fujiko. Wag na siguro. Sakay ka na. Oo lang. Aha. Kapit ka lang. Ay, hindi. Si King ba yan? Ba? Ano, King?
New Year!
Happy New Year! Maparma ba, King? Maparma?
Oo, forma.
Gusto mo gawin kong parang pulis?
Oo,
Eto, pare. <laughs>
VIP tayo niyan.
Eh, si King. Hindi ko nakilala si King, tumaba.
Hoy!
Maporma ba? Maporma ba doon?
Nasaan?
Tron.
Ah, okay. Ito. Ito ba?
Tron, pare.
Ano, laki-laki eh.
<laughs>
Parang maganda yun na, maganda yung
Kailan mo kinabit yan, JM?
Kanina lang.
Ikaw lang nagkabit?
Ah, kami daw ni Mia.
Maganda yung nagbi-blink.
Meron pa akong isang ganito, hindi ko lang saan ikakabit. Wala na eh, tinamad na ako.
Ito oh, sa ganito.
Galing oh.
Ito, JM.
JM, ang ganda.
We? Pinagtitripan niyo ba ako?
Ganda, JM. Wait lang, ibahin natin.
Ah, alam ko na. Gawin mong pampulis, JM, tapos iikot tayo.
<laughs> Gago. Bawal yan, illegal yun eh.
Illegal ba yon?
Oo.
Dito lang naman eh, no?
Dito lang naman.
Blinker. Oo.
Naman.
<laughs> Gagi.
Kaya VIP tayo, no?
Teka lang, try ko.
Ay, nasa pag-asa galing.
Bye-bye. Kalili.
Ayan pare, HPG pare.
Tara, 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 tara.
<laughs> HPG pare. <laughs>
Ah, wala ka ano sa atin, JM.
Tangina. Oo.
Oh.
Pre, pag dumaan ako na ganito, natigil yung mga nambobomba.
Uy.
Akala nila pulis.
Okay, tara, tara.
<laughs>
Tapos pagdaan natin, bubomba natin. Ito na kami.
Gagi.
Ang ganda, JM.
Ah, bilis, JM. Ang dami pa naman doon. Motor mo, JM.
Ay, sige, sige.
Pa-picture daw.
Ay, may HP, may ano yan? May HPG. Ayaw mo pang HPG?
<laughs>
Bayad yan, 100, 100. Pag yan, tumao!
So guys, nakahanap na ako ng engineer. Ayan, si King. Pocha King, tumataba.
Kaya talaga. Marami.
Tumataba, di kita nakilala.
Nagdaan ng ano eh, ang Pasko, ano eh.
Ay, sa bagay, bagong taon pa kain. May pagkain pa dyan.
Bagong taon.
Gusto mo kumain? Okay, patingin King ng ginawa mo.
Ha?
Okay. Light check.
I hope a trap boy's your type. Why? Cause I don't have a 9 to 5. Alright. I get that your standards.
Hindi, okay na yan. Tagay, i-display ko to sa New Year. Ayan, oh. Oo. Gawa ni King. Ang ganda. Solid, oh, di ba? Iikot pa. Ang dami nagagis ng paputok.
Oo nga.
Oh. Di ba?
Putukan pa tayo.
<laughs> Dito, no, dito nung pinag-New Year si King.
Antay ko yun.
<laughs>
Kaya tagal mag-12.
Happy New Year, King. Thank you sa pag-ayos ng motor.
Bye-bye.
Maraming salamat. Inayos niya yan kasi sabi niya, ikot pa kami. Pero hindi, pinaayos ko lang talaga. Ayaw na umikot. Ang dami ma'am.
Kala ko ba mararampa tayo?
Na-scam na naman. Pang ilang scam ko na sa ito?
Di ko alam eh. Okay lang.
Eh, nagtalop ka ng mangga. Sabi ko, kinagat ako ng ahas.
Oo.
Pagdating, pinagtalop ko lang ng mangga. Tapos ngayon,
Tapos ang dami pang mangga, no?
yan. Okay lang yun. Thank you, King.
Sabi ko parang, minadali ko parang mas, hindi, iikot pa kami.
Ikot na.
Ay, nako.
Hindi na makaikot kasi may nagagis sa paputok. Tinamaan ako sa boots. So guys, ayan, 11:45, 15 minutes na lang. So guys, ini-start na namin sa sakyan. Ayan, Mustang ni Jeric, yung Territory, City. Eh, ako nga pala, putya, yung Camaro wala. Nakakalungkot lang. First time mag-New Year na wala si Camaro, pare, nasa Malabon. Hindi ko na nakuha, sobrang busy. Happy New Year, baby! Wow. Are you ready? Don't get scared, okay? Okay? Wow. One! Happy New Year, love! Happy anniversary! Love you. Oh, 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 hey! Ooh, ooh, ooh. Happy New Year, guys! Happy New Year sa inyo dyan, guys! Bombahin na natin to, par! Happy New Year! Happy New Year! Kagigising mo lang!
Ay, na. Takot. Takot yung baby. Magpupulis ka, takot ka sa putok. Paano ba naman yan?
Di ba na tayo dito?
<laughs> Ay, takot ka sa putok. Happy anniversary.
Happy anniversary. Mamaya ka na. New Year muna.
New Year muna. So guys, yun lang yung New Year namin. Happy New Year sa inyo. Sana nag-enjoy kayo. Medyo antok na ako. O, balik na kami sa base. Iwanan ko muna yung motor ko dito kasi umulan. Ayan o, kita nyo. Umulan after New Year. So dito ko muna matcha. Kunin na lang kita. Hindi ko alam kung kailan. <laughs> Siguro Sabado, pag mag-ride na tayo. Diyan ako muna matcha.